So, ayan, thank you, thank you very much po, mga kababayan. So, ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. So, dito muna tayo mag-live. So, ayan, mega mega love shoutout po. Mega mega love shoutout sa 1 million viewers. So, maraming maraming salamat sa pagpasok. Like, like, and share lang po tayo, mga kababayan. Like, like, and share. So, maraming maraming salamat.
Two, three, four,
five. One.
Three, four, five.
Okay, mas maganda kasi para halo-halo, para lahat makakapag-contribute. Okay. Maganda rin yung comment ni kung natiyempuhan na yung ay may kaugnayan sa madali ka. Ganito na lang. Kung halimbawa ang committee na nakita yun sa mission statement na dapat gawin ito ng kabilang grupo, halimbawa, hindi ka na kasama, pwede mo isuggest sa grupo na yun na baka pwede isama siya. Ganun na To. Kasi kapag finalize naman natin yan, papakita ninyo yung mga items niyo. So, sasabihin natin, oh, ito dapat dito pala sa mga ito dapat sa presentation. Ganito ba ako minsan, no? Baka pwede na yung telco mismo, gumawa din ng kanyang sariling IRR. Paano ko sabihin na dapat mo gawin? Para sa susunod na mag-online ulit ang ating compliance officer, meron na tayo.
So like, like and share lang tayo, Ma'am Bingang. So maraming maraming salamat, Ma'am Bingang.
Okay na tayo. So, lahat po ng 1, magsama-sama. Lahat ng 2, lahat ng 3, lahat ng 4, lahat ng 5. Oo. May kulang lang na isa. Pero yung staff kasi, isama natin sila sa bilang. So, okay, isasama na lang natin sila sa bilang. So, yung tatlong staff, number 4 na dito. Zero, number 5.
Kaya mega mega love shoutout sa inyong lahat. Sa live muna tayo dito. Ko muna kayo sa labas. Siguro wala tayong load doon.
Sabi ni Tony eh.
So gamitin ko na rin yung data ko.
Sama natin siya dito sa grouping down.
So,
Si Dodi, saan ba siya pwede dyan?
magla-live muna tayo. Ayan, si Kuya Ricky.
5.
4.
So, nag-iihaw.
Saan siya? 3.
Wag sa 4.
Si Dodi.
Wag sa 3. 3 sa 3. Sa 4 na lang.
So, kung saan yung